Tayo na at maghanda, tara na, halika na, sa Pilipino'y humanda, magsaya sa tuwina, makinig, magsalita, sumulat, magbasa, sa Pilipino'y mahahasa, abilidad at kaya, makiisa, makilahok, maglaro, matuto, sa Filipino'y mahuhubog, talino, talento. Gamitin, palawakin, sambitin, ulitin, sa Filipino'y ugaliin, pagka-Pinoy natin. Tunog, salita, parirala, pangungusap, talata, sa Filipino'y madarama, wikang mahalaga. Ngiti, saya at ekspresyon, isama pa ang emosyon, sa Filipino'y may layon, may progreso, mahahasa, tutulong, kaya mo, kaya ko, sa Filipino'y mag-e-enjoy, tuloy lang padayon. Maniwala, magtiyaga, tiyak yan ay biyaya, sa Pilipino'y may grasya, talinong malinya. Simulan natin ngayon, palakasin ang atensyon, sa Pilipino'y umaksyon, pangamba'y tapon.